Kasi po lumaki na ng lumaki yung kanyang bill na halos hindi na po namin magawa ng paraan.
October twenty-five nang ipasok sa Ofelia Mendoza Maternity and General Hospital ang kanyang anak para magsilang ng sanggol. Dapat sana ay lalabas na noong November one pero hindi umano pinayagan ng hospital dahil sa hindi nababayarang hospital bill na umabot sa one hundred eighty thousand pesos. Nakiusap si Ginang Lainey na magbigay ng isang daang libong piso para makalabas ang kanyang anak at apo, pero hindi umano pumayag ang ospital hanggang sa umabot ang kanilang bill ng two hundred twelve thousand.
Ako po ay nananawagan doon po sa may sobra sa kanilang uh, expenses na sana po. Kahit sa kunting paraan po matulungan yung yung anak ko, yung financial na problema sa ngayon po. Kasi po lumaki na ng lumaki yung kanyang bill na halos hindi na po namin magawa ng paraan. Humihingi po ako sa inyo ng tulong kung, kung mayroon man po kayong tulong maibigay. Pasasalamatan ko po sa inyo ng lubos.